Noong taong two thousand thirteen, isang dalagang turista mula sa Canada na nagngangalang Elisa Lam ang nag-check-in sa kilalang Cecil Hotel sa Los Angeles, California. Pero ilang araw matapos siyang mag-check-in, bigla na lang siyang nawala, walang iniwang bakas at may kaunting palatandaan kung saan siya maaaring nagpunta. Ang huling footage niya, kuha sa elevator. Makikita si Elisa na parang may kinakausap pero walang ibang tao. Minsan, sumisilip siya sa labas, parang may tinataguan. Mabilis ang galaw niya, pabago-bago ng kilos. Parang may kasama siyang hindi natin nakikita. Makalipas ang ilang araw, nagsimulang magreklamo ang ilang bisita ng hotel. Itim ang kulay ng tubig, mabaho ang amoy, at napakahina ng daloy mula sa gripo. Doon siya natagpuan, wala nang buhay, walang saplot, at palutang-lutang sa loob ng water tank na nasa bubong ng hotel. Walang C C T V na nakakuha kung paano siya nakarating sa bubong. Nakalak ang pinto papunta roon at mataas ang tangke ng tubig. Imposibleng akyatin ng mag-isa. Wala rin kahit anong ebidensya na may ibang taong kasama niya. Pero ayon sa pulis, aksidente daw ang nangyari. Dulot umano ng kanyang bipolar disorder. Pero sa dami ng tanong na naiwan, isa lang ang malinaw. Mayroon bang multo sa Cecil Hotel? O may taong pumatay kay Elisa Lam na hanggang ngayon ay malaya pa rin? Cecil Hotel, Los Angeles, isang lugar na nababalot ng misteryo at kadiliman.